Arestado ang isang lalaking umamin sa pagpatay sa kanyang kinakasama sa Malate, Maynila. Ang ugat umano ng krimen, selos. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nakadapa at wala ng buhay ang babaeng si alias Flordeliza nang madatna ng mga otoridad sa loob ng inuupahang kwarto sa Malate, Maynila kagabi. Isa siyang O F W, nakakauwi lang galing Kuwait. Umamin sa pagpatay sa kanya ang pitong taon na niyang kinakasama na si alias Junri. Kwento ng suspect, nagiinuman sila nang biglang kumuha ng kutsilyo si Flordeliza. Dumipensa si Junri at sinakal ang kanyang ka-live-in.
Yun, sinabuyan ulit ako ng resource. Tapos yung nakaraang araw nga, tinapunan ako ng kutsilyo, buti nakailag ako. Tapos yung kanina, yun na, nangyari.
Bago niyan, dati na rin daw silang nagtalo ni Flordeliza dahil sa selos. May panay tawag daw kasi sa cellphone ng biktima na ikinakainis ni Junri.
Kadalasan, mabasa ko sa ano, messenger niya, pag nakuha ko, may, may nagchat-chat na I love you, tapos kinukuha niya ulit. Pag nakuha ko yung cellphone niya, magagalit, sinasampal ako sa likod.
Pinapaalis na raw ni Junri si Flordeliza pero ayaw daw nitong umalis. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Homicide Section ng Manila Police District si Junri. Maharap siya sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.